D D S versus B B M, pera-pera lang pero ang bayan ang naloko. Sa panahon ngayon, parang mas madali pang maniwala sa fake news kesa sa tunay na balita. Ang politika sa Pilipinas, para ng reality show pero walang premyo, kundi budol. At ang final contestants, ang mga D D S, B B M loyalists at ang mga vloggers na parang sausawan sa fishball, lahat gustong sumawsaw, kahit hindi naman bagay. Habang nag-away sina Sara Duterte, Digong at B B M, boom! Nagkaroon ng bagong negosyo ang mga vlogger. Nakahanap sila ng bagong gatasan, ang pagkahilig ng taong bayan sa drama, conspiracy theories, at syempre, pagiging tanga sa internet. Ang unang step, maniwala agad sa lahat ng makita sa YouTube. Nag-scroll ka lang sa Facebook, may lumabas na video na may title, Digong kinuwestiyon ang pagkapresidente ni B B M, Sara ang dapat na nagwagi. May nakabold sa thumbnail. Eh di click agad. Pagkatapos, todo share agad sa group chat ng pamilya. Hindi pa tapos panoorin. Sige lang, share na. Ganyan kasi ngayon ang formula ng pagiging bobo sa politika. Hindi na kailangan ng ebidensya, basta mukhang kapanipaniwala, panalo na. Sino ba naman ang may oras mag-research kung pwede namang makipagtalo sa comment section ng D D S versus B B M sa Facebook? Ayan na, ang mga paborito mong political analysts sa YouTube. Meron silang reliable source na hindi nila pwedeng pangalanan dahil inimbento lang nila. Mga kababayan, ayon sa ating insider sa Malacanang, si B B M ay galit kay Sara dahil may secret agreement sila noon. Pero ang totoo, ang insider nila ay walang iba kundi ang sarili nilang imahinasyon. Pero wala namang kaso. Ang mahalaga, maraming views. At syempre, dahil trending ang issue, more ads, more revenue, more Starbucks. Sa isang sulok ng internet, abala ang D D S vlogger sa pagsisigaw na sinira ni B B M ang pangako ni Digong. Samantalang sa kabilang panig naman, may B B M vlogger na nag-upload nagrebelde si Sara, nagtatag na ng sarili niyang puwersa. Aba, parang teleserye lang. Ang mga uto-uto? Click agad, share agad, debate agad. Kung paano naging eksperto sa batas ang mga hindi nga marunong sumagot ng simpleng logic question. Ewan. Habang ikaw ay abala sa pakikipagtalo kung sino ang tunay na tagapagmana ng Duterte legacy at kung sino ang totoong bida ng bayan, hindi mo namamalayan, ubos na ang data mo, pero wala ka namang natutunan. Sa huli, wala namang nanalo sa bangayang D D S at B B M loyalists. Ang totoo, ang nagwagi lang ay ang mga vloggers na walang ginawa kundi i-monetize ang katangahan ng taong bayan.
Habang ang mga loyalista ay nagbabangayan sa Facebook at nag-ubos ng oras sa walang katapusang troll war, ang mga vloggers nag enjoy sa kita mula sa ads at super chat donations ng mga panatiko. Kaya kung isa ka sa mga galit na galit sa comment section at feeling political analyst, kahit hindi mo nga alam ang ibig sabihin ng political dynasty, congratulations, isa ka sa napabudol. At ang Pilipinas, ayun, traffic pa rin, mahal pa rin ang sibuyas. At ang tunay na problema, hindi nasosolusyonan.